Ayan.
Asa na itong ano mo?
Nandito na yung aking humuli sa akin. Ayan. Ah, dito tayo.
Oh, good morning.
Opo. Ito na yung
Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for.
Ako ng best friend ko.
Opo. Ito yung humuli sa akin nung kabataan ko.
Oh, binibidyo na ko. Binibidyo na ko. Eh, best friend, eh, ano daw ako.
Oo. So nahuli ako dati dito na nakabili ng nakaw na bike.
Best friend daw ako. <laughs>
So dala ko dito kay Abit Aguilar.
Sorry.
Ngayon, ayun, best friend ko na.
Imbestigahan mo ako ah.
So, musta naman tayo ngayon?
Ay, mabuti naman.
Ayan, para hindi ka mag, ano, hindi mo ako makakalimutan.
Oo.
Ayan, kakape-kape ka, may baso ako dyan sa'yo.
Thank you, thank you.
<laughs> So, tagal ng panahon na, 2008 pa ata yun. Adi, 1998, 99, siguro mga ganong year.
Ay, kalkuita pa.
So, hindi naman.
Okay.
Basta, may bininta lang sa akin na bike doon sa video, Sitio Nazaret.
Ah.
Tapos yung likod kasi doon mga tupadahan.
Mm.
Natalo ata yon, bininta sa akin. Tapos binili ko.
Tapos,
May-ari, mayroon palang may-ari doon. Ayun.
nahuli noon.
Huli, bitbit ako. <laughs> Buti na nakita natin yung ano, may-ari ng bike. So,
Yung may-ari noon, taga rito sa may ano, Taguyod ba yun?
oo.
Tapos ang nakabili dito sa harapan na yan.
Oo. Mm.
Tapos ibinenta naman nung nakabili dito, ibinenta naman doon.
Oo.
Ayun, kaya na ikaw ang naputukan.
<laughs> Ako ang nadali.
Ikaw ang naputukan noon.
So, lagi kita nakikita eh. Minsan dito sa saging, ikaw yung kanto-kanto talagang ano mo, ano?
Kahit saan, kahit saan naman ako, pwede tayo.
Oo. So, ayan.
Kaya ako naalis sa saging naman dahil ano, napagbintangan ako na nangungutong daw ako.
So, masayang-masaya ako na nakita ko yung ano.
Eh kung ako nangungutong, lagi puno ang bulsa ko ng barya o buo.
Oo. Uy, hindi po. Oo.
Ay wala eh.
Paano ko mangungutang eh?
Paratang na hindi maganda.
Lagi kita nakikita. So, normal ho talaga yun. May mga kalaban sa ano. Pag ikay tumatagal sa serbisyo, tinitira ka pa rin.
Eh, ganun talaga. Kaya matagal-tagal ko na rin dito sa Jose Dolontap.
So, ano ang pangalan mo? Si Jose Dila Dolonta.
Dolontap.
Si Mang Jose Dolontap. So, isa sa pinakamabait na traffic enforcer tano dito sa CA. So, Lagi ko ito nakikita dito eh. So, isang opportunity na makausap ko na talaga siya. So, sir, thank you po sa opportunity. At ibabalik ko sa iyo yung nahuli. <laughs> Okay, so hindi ko ito nangungutong na tanod. Ito ay pinakamabait na
Matagal na ako sa serbisyong ito pero wala akong kinukutungan dito.
40? 50 years.
1976, kwentahin mo, after year.
76, 47. Oo, 47 kasi kung 76, 74 ako sinilang eh.
40 years na. Then,
So imagine, 46 in service na to si Mang Jose sa pagiging ano.
dito na nga ako tumanda. Dito na ako tumanda sa serbisyo na ito.
Oo. So, once pag nakikita kayo dyan, ako bahala sa'yo.
Eh, awa ng Diyos. Marami pa daw ako tungkulin kaya hindi pa ako kinukuha ni Lord.
Yan. Ilan taon ka na ngayon?
67.
67? Eh, bata pa.
Diba? Senior na. Ay kaso nga, yung ating mga senior citizen, eh, hindi na binibigyan.
Senior na. Wala na.
Pinipili nila yung mga may kaya sa buhay.
Sa Hong Kong, senior citizens yung mga naglilinis, nag-ano, lahat, walang pinipili.
Dito sa atin, wala.
Pero dito sa Pilipinas kasi, iba eh.
Dapat dito sa Pilipinas, yung mga
Pag malapit ka sa kaldero daw, ikaw yung naunang mapapakain. Yung mga malalayo, wala. So normal ho yan sa ano natin sa Pilipinas.
conforme sa ano kasi, sitwasyon.
So, thank you sa iyo ha, Mang Jose. So, sa susunod, thank you, thank you po, thank you po.
Oh, sige, salamat. Okay.
Picture tayo.
Hindi mo nakalimutan, ha? <laughs> Wala na yun.
Oo. Sige, thank you.
Talagang gano'n na ano sa buhay natin eh.
Ah, sige, sige.
Sige, salamat.
Okay, thank you, thank you po.
Baka maano tayo dyan, ha?
Apo.
Para kung natanda mo yung hindi pa ginagawa itong kalsada, yung taxi, pumarada, nakalagay.
Oo.
Boss!
CCTV. <laughs>
Boss, ano to?
Okay, so kaalis na si Mang Jose. So simple lang pala ang hiling niya. Makauwi ng Bicol. Wala pala siyang lisensya. Ay, este, birth certificate. So, kailangan niyang mag-ayos. Sana makatulong tayo kahit papaano. Okay, so para sa inyo to. Thank you.